Humaharap ngayon sa matinding pagsubok ang pamilyang Gutierrez dulot ng malubhang karamdaman ng isang miyembro ng kanilang pamilya na si Alexa Gutierrez. Narito ang kanilang reaksyon sa malubhang karamdaman ni Alexa. The Philippines Showbiz List presents Reaksyon ng Pamilya Gutierrez sa kalagayan ni Alexa Gutierrez. Ruffa asks prayers for Alexa's fight against leukemia. Ang pagkakasakit ni Alexa, nakabiyak ni Elvis na siyang pangalawang anak ng mag-asawang Annabelle Rama at Eddie Gutierrez, ay nalaman ng publiko dahil sa kanyang sister-in-law na si Ruffa Gutierrez, kung saan ay nanawagan ito ng dasal para rito. Sa pamamagitan ng kanyang madamdaming post sa Instagram noong January thirteen, ibinahagi niya ang kalagayan ng kalusugan ni Alexa. Kalakip ng naturang post ng isang video na naglalaman ng mga paboritong sandali ni Ruffa kasama si Alexa, kabilang ng kanilang kamakailang pagbabiyahe sa Japan at ang halik ni Alexa sa kanyang mother-in-law sa pisngi. Bakas sa mensahe ni Ruffa ang kalungkutan kung saan ay ibinunyag niya ang kasalukuyang pakikipaglaban ni Alexa sa sakit na leukemia. Ang leukemia ay nilarawan bilang isang uri ng cancer sa dugo na nakikilala sa mabilis na paglago ng di karaniwang blood cells. Ang matapang na pagharap ni Alexa sa kanyang sakit ang dahilan kung bakit siya tinawag ni Ruffa na leukemia warrior. Inilarawan niya kanyang sister-in-law na brave and beautiful soul, tapat na asawa kay Elvis, at mapagmahal na ina sa kanyang dalawang mga batang anak na babae na sina Arya at Ezra. Ipinarating din ni Ruffa ang kanyang pagmamahal at suporta kay Alexa habang kinakaharap nito ang leukemia. Naniniwala siya na kayang labanan nito ang sakit at alam na may magandang plano ang Panginoon para sa kanyang sister-in-law. Sinigurado niyang hindi ito nag-iisa at kasama ang buong pamilya sa bawat hakbang ng paglalakbay nito. Sinamahan niya kanyang post ng hashtags na Pray for Alexa, Leukemia Warrior, at My Sister. Ginamit din ni Ruffa ang pagkakataon upang magpasalamat sa medical team ng Saint Luke's Medical Center Global City sa kanilang dedikasyon sa pag-aalaga kay Alexa. Discovering the condition. Sa isang interview, kasunod ng pagkakasapubliko ng kanyang kalagayan, ibinahagi ni Alexa ang pakikipaglaban matapos na na-diagnose ng acute lymphoblastic leukemia, kung saan ang kanyang katawan ay gumagawa ng mas maraming white blood cells kaysa red cells. Dito ay kinuwento niya kung paano niya natuklasan ang kondisyon at kung paano niya at ang kanyang pamilya ay hinarap ito. Ayon kay Alexa, una niya napansin ang pitikya sa kanyang mga binti at maging ang back pain noong nakaraang Pasko. Nang mga sandaling yon ay naghahanda na nga raw sila para sa kanilang biyahe sa Japan at agad na kumuha ng wheelchair si Elvis sa airport. Kwento ni Alexa, nung nasa Japan na raw sila ay nagkaroon siya ng cold sweats na kanyang pinagtataka dahil gabi na at alam niyang malamig ang panahon.
Nagawa pa nga niyang magbiro kung saan nasabi pa daw niya sa kanyang sarili na baka menopause lang siya, pero naisip din niyang malabo at maaga pa dahil thirty-seven years old pa lang siya. Isa pa daw sa kanyang napansin ay ang bilis niyang mapagod kahit sa konting galaw lamang na nakakaiba sa dati niyang kilos dahil sa totoo lang anya ay sobrang hyper niyang tao na hindi mapirmi sa isang lugar at galaw ng galaw. Kahit nga lang daw sa paglalagay ng makeup ay nakakaramdam na siya ng panghihina. Ayon kay Alexa, isa pa sa kanyang napansin ay ang pagdurugo ng kanyang ilong at sa tuwing humihinga siya ay may lumilipad na dugo. Ibinahagi rin niya na may mga sugat siya sa kanyang bibig at isang pulang sugat sa kanyang mga labi. Mahilig sila ni Elvis maglakad ngunit nauubusan siya ng hininga habang naglalakad sa Japan. Ang mga break nila sa paglalakad ay tatlumpung minuto at sinabi niya sa mister na hindi niya talaga kaya pa. Ayon kay Alexa, mas gugustuhin na nga lang daw niyang sumakay ng taxi, subway o coaster kaysa maglakad. Sa unti-unting napapansing pagbabagong ito, dumating ang hindi niya inaasahang pangyayari. Lahad ni Alexa noong January one, sinuka niya ang kanyang kinain na hapunan at pagkatapos nga nito ay wala na siyang ganang kumain pa hanggang January three. Ang level ng kanyang enerhiya ay unti-unting bumababa. Naroon anya ang pakiramdam na parang masusuka na siya sa pag-akyat pa lang sa hagdan o paglalakad papuntang elevator. Araw-araw paggising niya may bagong sintomas na lumalabas tulad ng pamumula ng kanyang mata na parang sore eye at palagi din siyang sobrang pagod. Gusto rin niyang palaging huminga. Idinagdag ni Alexa na dalawang beses siyang nadapa habang nasa eroplano pauwi ng Maynila. Kaya naman pagdating sa bansa ay dali-dali siyang itinakbo ni Elvis sa ospital. Nang masuri, nalaman niya ang bilang ng kanyang white blood cells ay two hundred ninety-five thousand kung saan ang normal ay ten thousand. Kinabukasan, January four, doon na raw nalaman ni Alexa ang tungkol sa pagkakaroon niya ng leukemia. Laking pasalamat naman ni Alexa na agad siyang naidala sa ospital. Sabi anya ng kanyang doktor, kung hindi siya naisugod ng mga oras na yun sa pagamutan, maaaring magkaroon ng dugo mula sa kanyang utak. Mula nga noon ay hindi na siya umalis sa ospital at patuloy ang pagsasailalim sa gamutan. Annabelle writes touching letter to Alexa. Kaugnay ng pagkikipaglaban ni Alexa, naghayag naman ng kanyang saloobin si Annabelle. Sa kanyang Instagram post noong gabi ng January twenty-three, ibinahagi niya ang bagong upload na litrato ng kanyang daughter-in-law. Halos kalbo na ito at may nakakabit na tubo sa bandang leeg niya. Sa caption, sinabi ni Annabelle, labis siyang naapektuhan sa kalagayan ngayon ng manugang. Hindi raw siya makapaniwala dahil ang bait-bait nitong manugang at sobrang masinop sa asawa at mga anak. Parang tunay na anak na raw ang turing niya kay Alexa na nakasama niya manirahan sa iisang bahay mula pa noong magnobya pa lamang sila ni Elvis hanggang sa magpakasal sila at magkaanak. Hindi man daw vocal si Annabelle sa kanyang nararamdaman, alam daw ni Alexa kung gaano niya ito kamahal. Naniniwala rin daw siya na gagaling si Alexa.
Dagdag na mensahe ni Annabelle para sa manugang. Anya, lakasan mo ang loob mo. Umiiyak ako everyday dahil hindi ko matanggap na magkasakit ka. Pinagdasal kita everyday at pinagsindihan kita ng kandila sa Santo Niño sa Cebu for your fast recovery. Tiniyak din ni Annabelle na walang dapat ipag-alala si Alexa sa mga anak niya dahil palagi silang andyan ni Eddie para subaybayan ang mga ito habang siya ay nagpapagaling. Lahad niya, I love you, Alexa. Don't worry na kalbo ka. Para sa akin, ikaw ang pinakamagandang kalbo. Ang madamdaming mensahe ni Annabelle ay tinugunan naman ni Alexa. Sa comment section ng naturang post, nagpabatid siya ng pagmamahal at pasasalamat sa kanyang mga biyanan. Ayon kay Alexa, hindi niya alam ang kanyang gagawin kung wala si Annabelle at ang kanyang buba Eddie. Sobrang pinagpala niya sa pagkakaroon ng best in-laws. Buong mensahe niya, I don't know what I would do without you and Buba Eddie. Thanks for taking care of the kids while Elvis and I are not home. Your love is so unconditional, it spreads to everyone around you. That's why so many people love you. Blessed to have the best in-laws. Kaugnay nito, ilan pa sa nagpabatid ng kanilang suporta at pagmamahal kay Alexa ay ang kanyang mga brother-in-law na sina Richard at Raymond, maging ang kanyang mga pamangkin na sina Venice at Lauren. Consistent din sa pagbibigay ng panalangin sa agaran niyang paggaling ang kanyang ninang sa kasal na si Jinkee Pacquiao. A chance for a second life. Mula nang makonfine sa ospital, ibinahagi ni Alexa na maayos ang kanyang response sa gamutan ayon sa kanyang doktor. Idinagdag niya na hindi na lumalabas sa kanyang katawan ng karagdagang white blood cells. Ganun pa man, hindi kinaila ni Alexa na naging emotional siya. May mga araw anya na napapraning siya. Minsan ay hindi siya makatulog ng maayos dahil sa kanyang gamot. Ang kanyang insomnia at ang sakit na P M S ay napakahirap. Naiiyak din siya habang nakikitang unti-unting nalalagas ang kanyang buhok. Sa kabila ng pinagdadaanang ito, mas nanaig anya ang pagiging positibo niya at pagtanggap sa kanyang bagong anyo. Higit sa lahat, ang pananatili ng kanyang matibay na pananampalataya. Ayon kay Alexa, my hair is falling but my faith isn't. Nararamdaman niya ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng mga taong nagpapadala sa kanya ng mga dasal, mensahe, pagkain at mga kilos ng kabutihan. Sa kinakaharap ngayon, hindi naman kinalimutan ni Alexa na bigyang pugay ang pag-aalaga sa kanya ng mister na naging sandalan at isa sa pinagkukuhanan niya ng lakas upang patuloy na lumaban. Ayon kay Alexa, ang Panginoon at si Elvis ang palagi nagpapaalala sa kanya na ang mga pangyayaring ito ay simpleng hamon lamang. Ito ay isang pagsubok. Pinasalamatan niya ang Diyos sa pagtuturo sa kanya na maging maawain at sa pamamagitan anya ng kanyang sakit, sinusubukan ang kanyang pananampalataya at binabago siya nito mula sa loob. Sa ngayon, anya, mas may mahusay na silang relasyon at mas malakas na sila kaysa kailanman. Lahad ni Alexa, love you both so very much. I am grateful always for both of you.
And because of all the love, I jumped back to grateful Alexa. Emotions are fleeting. They come and go, while the love of God and Elvis is forever. Inaasahan naman ni Alexa na ang pagbahagi niya ng kanyang pinagdadaraanan ay magbibigay inspirasyon sa lahat na makita rin na mas malaki ang Diyos kaysa sa anumang problema. Nariyan ang buong tiwala niya na malalagpasan din ang pagsubok na ito at ang mabigyan ng pangalawang pagkakataon sa buhay. Dahil sa kondisyon, ramdam niya kung gaano ka-importante ang pamilya at mas pinapahalagahan din ni Alexa ang tinatawag niyang kanyang pangalawang buhay. Anya, this is a chance for a second life.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!